Ito mga kabayan, may naispatan na naman tayo mga nagtatrabaho sa highways. Yan. Lapitan natin sila. Kahit napakainit ng panahon, yan, tuloy-tuloy pa rin yung trabaho. Yan, mamigay tayo ng bigas dito. Sir, morning. Musta, sir? Ha? Nakoy hatag bugas inyo ha? Kira? Oh. Alam mo kabog tulo. Oh. Tag isa kilo ra mo ha. Sa kuan mo sa DHW, DPWH? Ah, Water District? Ah, Water District. Oh. Kita ni sa atong YouTube. Oh, atong gipalit bugas, atong ihatag. Kung namo YouTube, follow lang ko sa YouTube, sa page pod Lino Boy TV.
Lino Boy TV.
Oh.
Salamat, boss.
Tag isa-isa kilo ra, pero okay ra na siya. Tuloy-tuloy lang. Hatag na nato sa mga kaigsuonan nating kailangan ng tulong, no? Baka may shoutout ka.
Shout out Basta Idol.
Ha?
Basta Idol.
Ang kinsa pa?
Tara.
Ah. Sige sir, salamat.
Salamat, sir. Salamat, sir.
Init kay panahon. Inom gyud og tubig. Tanaw na di kaya, pahuway gyud. Ayaw ayaw kuan-kuan kay pastang lisuras panahon. Mahal kay bugas niya, lisod ospital. Tanaw na medyo init na, tutok na kayo, alas 12. Relax. Sige sir, bugas-bugas ang ginagmay no. Kung namo YouTube, follow lang ko sa YouTube para tuloy-tuloy ito pabugas. Oh, sige. Dire ko kay ngatag lang ko tag isa kilo. Oh. Oh, sige. Kabos, na kayo shout out? Wala. <laughs> Sige, ingat, ingat. Sige, sir. Yan. Tuwan-tuwa na sila, no? Kahit isa-isang kilo lang, eh, matutuwa na sila. Ito naman ay binibigay ko dahil kagustuhan ng Panginoon ito. Eh, ang Panginoon ang nag-utos sa akin ito. Siya ang nagbigay nito. Siya dito ako kumikita dahil sa kanya. Oh, siya lang nagbigay nito. Yan, oh. Ini sila, itong sugaton. Okay.
Sir, may to. Okay na sa inyo, tagaan ta mo bugas.
Salamat.
<laughs> Nangatag og bugas eh, isa kilo rang god.
Ay, salamat.
Akong kita sa YouTube, akong gina palit og bugas oy.
Salamat kayo.
Og na may mga YouTube, ay follow lang na ako ang page og YouTube para Lino Boy TV.
Pangalan mo? Sige. Ginoo kayo bahala mo bahala sa
Ya. Oh, akong kita sa akong YouTube, akong gina.